Maasim na maalat. Good morning, guys! Kamusta kayo? Ayun!
Ayun!
Bali, another budol stories na naman tayo. Meron kami in order sa TikTok at dumating na siya. Buksan natin.
Ano yan? Oh, may lagayan. From CHEWTIME ata yan.
Ayan. So,
May chopsticks. Wala. Walang chopsticks.
meron. Meron chopstick.
Very good. May chopsticks na kasama.
So, ayun guys. Ang in-order niya ay mangga. Anong tawag?
Mango enchiladas.
Mango enchilada.
Mango enchiladas. Matagal na to na nakikita namin sa FYP. Actually, umorder na ako na ito dati, di ba? Pero ibang, ano, tawag doon? Ibang flavor, ibang gummies yung kasama. So, ayan, meron silang kasamang container.
So, ayan, mangga nga. Candy pala siya. Akala ko totoong mangga. Dried mangoes, guys.
Dried mangoes? Ba, yung tinikman mo kaagad? Nilagay mo din dito.
Dried mangoes na square, na cube.
Ito, oh.
Nag-review muna sa kanya binili niya, guys. <laughs>
Hindi, nakalimutan ko yung tawag eh.
Ganyan daw ginagawa dyan, guys.
Hindi naman nakikita. Taijin. Taijin. Tajin.
Okay. Nalagay ko na. Hindi ko maipaliwanag yung sauce.
Chamoy. That's chamoy. Chamoy sauce and the taijin. Konti lang lagay mo yan.
Tapos ito, chili powder.
Oo, konti lang lagay mo.
Ayan, kinalog-kalog lang niya.
Titikman ko muna yung ano, plain. Ang bango ah. Sabi mo.
Sarap. Ang mangga, pero lasang powdered mango. Sarap naman. Asim.
Hindi maasim.
Asim kaya. Ikaw muna.
Oh, ito na.
Dapat yung maraming sauce.
O, tayo sa ilalim.
<laughs>
Siya lang magkakagusto nito, guys.
Bakit?
Ang asim.
Yummy kaya.
Hindi ako mahilig sa ano eh, maasim kasing pagkain. Dried mangoes na
Sarap. Kapag stress kayo, kainin ito.
yung lasa <clears throat> ng sauce para siyang ano eh, maasim na matapang. Hindi ko ma-explain.
Ano ito? Halo ko na lahat. Halo ko na lahat. Para mahalo ng, ano.
Isa pa. Maasim na maalat.
Yummy. Ayun lang.
<laughs> Ayun lang. Bye-bye.
Bye-bye!